Ngayon po ay tuturuan ko kayo kung papaano ako magtanim ng kamatis. Mula sa simula hanggang sa pag-ani. Dito ninyo siya palalakihin at pauugatin. Yan, hindi na yan matutumba. Lumakas man ang hangin, di siya matutumba. Ayan na sila! Yan! Basta may tinanim kayo, papitas-pitas na lang kayo. Hello mga kaplantito, kaplantita! Magandang araw po muli sa inyo. Ngayon po ay tuturuan ko kayo kung papaano ako magtanim ng kamatis. Mula sa simula hanggang sa pag-ani. Una ay ang paghahawan muna ng area na aking pagtataniman. Kailangan matanggal muna ang lahat ng mga damo, pati mga bato at matitigas na mga lupa. Tapos, hukayan po ninyo ng ganito kalalim. Ganito po. Yan. Ng pabilog na ganyan. Pagkatapos, buhaghagin ninyo ang pinakagitna. Yan. Buhaghag yan. Wala nang bato yan. Ngayon, sa paghahanda ng inyong punla, ganito po ang punla ng kamatis na may edad na 10 days. Ngayon po, kapag may tatlong dahon na siya o tatlong tunay na dahon, i-transplant po ninyo ng tig-iisa sa seedling tray. Ganito. Dito ninyo siya palalakihin at pauugatin. Ngayon po, sa hinanda ninyong butas, lalagyan ninyo ng mixture na mga dahon na tuyo, carbonized rice hull, at cow manure. Tag-isang dakot lang bawat butas, ganyan. Then, inyo itong dagdagan ng eggshell o crushed eggshell, dinurog na balat ng itlog. Para saan ito? Ito yung nagpapatibay at nagpapataba ng kanyang katawan. At ito rin Kung saan hindi nahuhulog ang mga bulaklak ng inyong mga kamatis. Nabubuo ang kanyang mga bunga. Tapos, itong hinalo ko po ay yung carbonized rice hull at saka may cow manure, yung dahon na aking hinalo, tinipon. Yan, ganyan lang yan, ihalo-halo lang yan. Yan, ihalo-halo ninyo. Tapos, ganyan. Hinukayan ninyo sa gitna. Atin na siyang itanim. Gitna. Yan. Tapos, idagdag ninyo yung inyong hinukay dyan na lupa. Takpan ninyo nang hindi lumabas. Natatakpan talaga. Para hindi siya malunod, maanod ng tubig pag nagdilig kayo. Yan. Nandyan siya. Nakaintak sa puno ng kamatis. Yun. Yung mga titigas na mga lupa, durugin ninyo. Para nang sa ganun, makahinga ang ugat ng kamatis at makasipsip ng nutrients. Yan. Huwag ninyong lulunurin ng tubig kapag ka nagdidilig kayo. At mag-transplant kayo sa dakong hapon, yung palubog na ang araw.
Pagkatapos, atin itong diligan. Pagkatapos, atin itong tutukuran. Ingatan na hindi magalaw ang kanyang ugat para hindi matumba ng malakas na hangin. Lagyan ng tukod. And then, tatalian natin. Plastic straw ang aking ginagamit. Luluwagan lang para hindi masira ang kanyang katawan. Ganyan. Hindi siya makaalis. Mga dalawa. Para pag may malakas na hangin, hindi siya matutumba. Kasi ang kamatis talagang tumataas. At kapag mataas na, natutumba. Kaya kailangan siyang matali. Yan, hindi na yan matutumba. Lumakas man ang hangin, di siya matutumba. At ngayon, mag-harvest tayo! Ipakita ko sa inyo kung gaano kadami ang tatlong puno na kamatis na aking tinanim. Ayan na sila! Yan! Tatlong puno lang yan. Pero hitik na hitik sa bunga. Nakita ninyo? Meron ng hinog. Ayan, sa isang puno, ang lahat ng kanyang mga sanga ay mayroong bunga. Dahil yan sa cow manure at eggshell fertilizer. Nakita nyo? Dami, dami, daming bunga. Ngayon, i-harvest na natin ang hinog. Yan.
Kapag may tinatanim o may itinanim, merong aanihin. Pagkatapos yung magtanim, basta may tinanim kayo, papitas-pitas na lang kayo. Wala nang kasing sustansya ang inyong kinakain kapag may sarili kayong tanim. Kaya mga kaplantito, kaplantita, magtanim na rin po kayo. Ayan. Anihin na rin natin yung medyo naninilaw-nilaw na. Ayan. Yung iba, sa susunod na naman na linggo, o 3 days lang, meron na namang mahihinog niyan. Tuloy-tuloy. Ayan po. Ang ganda-ganda. Ang sarap kainin. Fresh na fresh from my garden. So mga kaplantito, kaplantita, huwag makalimot mag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-follow na rin kayo sa aking Facebook page. Pati na rin sa aking TikTok page. Hanggang sa muli po. Bye-bye po!